Magandang araw, Pilipinas, ako po si Louie Angchay. Pinarangalan ng C G P A Streamers Award twenty twenty-three ang buong kasundaluhan ng thirty-ninth Infantry SMASH'EM Battalion sa ginanap na pagdiriwang ng ika seventeenth Year Activation Anniversary ng ten oh second Infantry Bagwis Brigade sa Malungon, Sarangani Province. Ang naturang parangal ay pagbibigay pagkilala sa batalyon alinsunod sa pagsuporta ng kampanya ng brigade sa pagpapalaganap ng kapayapaan at kaayusan sa kanilang area of operation. Si Agila Trooper Jeff Asan sa detalye.
Pinangunahan ng Commanding General ng Philippine Army, Lieutenant General Roy M. Galido, Philippine Army, ang pagkilala sa thirty-ninth Infantry SMASH'EM Battalion ng C G P A's Bayanihan Streamer dahil sa mga natatanging akomplisimento nito sa pagdismantel ng Guerrilla Front Alip at ng Pulang Bagani Command ng Communist Terrorist Group sa nagdaang seventeenth Activation Anniversary ng Tinusikan Infantry Bagwis Brigade, tenth Infantry Agila Division, Philippine Army na ginanap sa Headquarters Tinusikan Infantry Brigade, Camp Hermenegildo Agaab, Sitio Pulatana, Barangay Malandag, Malungon, Sarangani Province nito lamang ika twenty-one ng Agosto twenty twenty-three. Binigyang pansin naman ni Lieutenant General Galido sa kanyang talumpati ang walang sawang suporta ng iba't ibang stakeholders at pinaalalahanan ang bawat isa sa kani-kanilang tungkulin.
Putting the proper resources, time, effort, manpower to accomplish our mission. That indeed, it wasn't firearm, it wasn't the strength of our weaponry that put down this communist movement. It was a good working relationship with our stakeholders, the leaders, and people just wanted to receive government service.
Sa kasalukuyan ay tuluyan nang makikita ang bunga ng walang humpay na pakikibaka ng unit tungo sa kapayapaan dahil sa maayos at patuloy na pag-unlad ng pamumuhay sa mga mamamayan sa mga tinaguriang Geographically Isolated and Disadvantaged Areas o G I D A S na dulot ng pagpapatupad ng whole of nation approach na ang mga inisyatibang ito ay naging tulay sa pagbibigay ng ligtas na komunidad at inklusibong pag-unlad sa mga malalayong lugar na dating hawak ng mga C T Gs. Binigyang parangal rin ng iba't ibang mga personnel mula sa thirty-ninth I B, seventy-second I B, forty-eighth I B at seventy-third I B sa nasabing selebrasyon. Jeff Asan para sa Agila News Network.